Yo, what's up, mga kuys? Gusto mo ba mag-vlog? Dapat meron ka nito. Una, camera o kaya cellphone. Hindi importante na magandang cellphone o pangit, basta may kamera. Pwede ma-upload, ma-video. Pangalawa, content. Bahala ka kung anong content mo. Magluluto, sasayaw, kakanta, ka-travel, kahit ano, basta gusto mo, basta matuwa yung mga tao. Pangalawa, ay pangatlo, hindi ka mahiyain sa kamera. Kailangan na nakatingin ka talaga sa kamera. Ayan. Di pwede yung gaganyan ka, titingin ka dito, gaganyan, ganyan, ganyan, ganyan. Kailangan nakapokus ka. Huwag kang mahiya, mahiya tumingin sa kamera. Kasi sabi nila, ang puhunan ng pagbablog, tibay ng loob at kapal ng mukha. Kailangan meron ka nun. Di ka pwedeng mahiyain dahil na paano ka magustuhan ng mga viewers mo kung mahiyain ka, nakatago ka sa kamera, nagbablog ka, nagsasalita ka, naka-front lang yung video, ganyan ganyan, ganyan ganyan lang. Yan, yan. Kung nandito ako sa ano, sa palengke, ganyan, ganyan, pakita mo lang yung, siyempre, pakita mo, tapos papaliwanag mo rin kung ano yung mga binibideo mo. Yun ang importante sa pagbablog. Pang-apat, kailangan makipagkaibigan ka sa mga tao. Kung may mangbabash sa'yo, kasi pag nag-upload tayong video, mga koys, dalawa lang eh. Dalawa lang ang mangyayari dyan eh. Matutuwa sa'yo yung tao, o kaya ibabash ka. Ayan, dalawa lang yan. Kung matutuwa sa'yo, mas okay yun. Kung ibabash ka, okay din yun kasi views na rin yun. <laughs> Magpasalamat ka sa mga basher mo kung magkaroon ka ng basher. Ayan. Kailangan marunong ka mag-handle nun. Hindi mo sila pwedeng awayin. Lalo na sa mga nagko-comment, huwag mong sasagot-sagutin ng mga bad kasi ano, ang pangit naman yun. Papatulan mo yung mga basher mo, aawayin mo rin sila. Yun. Importante talaga yung content tsaka kamera. Paano ka makapag-video na wala kang kamera? So, mga koys, yun lang. Sana, kung gusto mo mag-vlog, umpisahan mo na ngayon.